Magandang araw po sa ating lahat. Nandito ako sa aking poultry. Ako po si Robert Gonzales, isang businessman, kontraktor, at empleyado ng munisipyo ng Rodriguez, Rizal. Sa aking trabaho at negosyo, pagod na ang aking katawan at utak, pero kapag nandito ako sa aking manukan, nawawala ang aking pagod at nakakapag-relax ako. Una po, akala ko libangan lang ang mga manok na ito, pero sa katagalan, maraming bumibili ng itlog, sisiw at manok na pangkatay. Kaya naisip ko na pwede pala negosyo. Itong free range layer type na manok ay matitibay ang lahi at napakadaling alagaan. Kumakain sila ng damo at gulay pero hindi sapat yun. Dapat nagsusupply sila ng tamang feeds at laging may tubig at importante, laging malinis po tayo sa kanilang galaan, patukaan at painuman para makaiwas tayo sa mga sakit at peste. Ang patuka po ng manok ay umaga po at hapon. At importante po na momonitor nyo araw-araw kapag nakita nyo na may may hina, may sipon, may bulutong, nagdudumi ng dugo, agad pong ihiwalay para hindi na makahawa sa malalakas. Itong free range layer type kapag nangitlog ay tuloy-tuloy po sa loob ng isang taon. Estimate po two hundred o three hundred fifty, depende po sa pag-aalaga. Dapat po malayo sa kalsada, maingay na lugar para maiwasan natin ma-stress ang manok. Sa ngayon po, nagsusupply ako ng sisiw sa mga poultry supply. Aking mga itlog, ito po ang aking nakukolekta.
Ito po ang kanilang mga itlog na nakukolekta ko.
Sa mga baguhan po at gustong mag-alaga, ituturo ko sa inyo ang tamang patuka, pag-aalaga at mga gamot. At magkonsulta din kayo sa inyong municipal agriculture. Itong free range layer type ay iba ito sa nakasanayan nating manok na forty-five days. Ito ay hindi dapat ikulong, dapat nakakagala ito para makakain din ng mga damo at gulay. Pero dapat may bakod din ang kanilang galaan para hindi mawala. Itong free range malaman, malasa at masustansya kasi kumakain ng damo at gulay. Kaya dagdag kita din ito at kunting pagkain sa ating hapagkainan.